Baki Hanma versus Kenggan Ashura, pag-usapan natin yan mga idol.
Bring me out, come and find me in the dark now. Every day by myself, I'm breaking down.
At ngayong araw nga mga Lodi, e tatalakayin natin ang salpukang Baki Hanma versus Tokito Oma. Ang dalawang bidang fighter sa mixed martial art anime. At malapit na nga maganap ang kanilang laban, at sa Netflix yan ilalabas. Pero hanggat wala pa ang kanilang laban, kaya talakayin lang natin ang dalawang bidang ito. At unahin natin kay Baki Puma. Si Baki ang bida sa Baki the Grappler, at sa mura niyang edad, sanay na siya sa pakikipaglaban, o sa basag ulo. Dahil lagi nga siyang napapaaway sa mga gangster sa kanilang eskwelahan. Pero ang lahat ng mga ito ay napapatumba niya lang ng mag-isa. At si Baki ay laging naghahanap ng malakas na kalaban. Dahil gusto nga niyang lumakas para matalo ang kanyang ama, na si Yujiro Hanma. Pero bago niya magawa at masakatuparan ang kanyang unang layunin, e kailangan niya munang magpalakas at lumaban sa iba't ibang fighter. Dahil kulang pa ang kanyang lakas para matalo ang kanyang ama. At si Baki ay matagumpay na naging champion sa torneo. At kung pupunta naman tayo kay Tokito Oma, e siya lang naman ang bida sa Kenggan Ashura, na isa ring mixed martial art anime, na parang katulad ng Baki the Grappler. Si Tokito Oma ay lumalaban din sa isang tournament na saklaw ng Kengan Association. At sa kanyang torneo na sinalihan, e napakarami ring malalakas na nilalang, na hindi rin magpapatalo ng buhay. At ang ating bida sa Kenggan Ashura ay lumalaban na daladala ang style na kung tawagin ay Nico style o Pure Land style. At kung si Baki e medyo maliit lang, e si Oma naman, e medyo matangkad, dahil meron siyang height na one hundred centimeters o six flat. Pero pinakamatindi sa kanyang impormasyon, e siya ang tinatawag o pinaniniwalaan na The Ashura the Tiger Vessel. At bagay na bagay talagang maglaban ang dalawang karakter na ito mga idol. Dahil maliban na magkahawig sila, e parehas pa silang malakas sa pakikipaglaban. At kung si Baki ay nagmula sa angkan ng Hanma, e si Oma naman ang tinatawag na Ashura. At abangan natin mga idol, ang kanilang magiging salpukan sa Netflix, at ang good news, e malapit na yan ma-release bilang anime. At sa aking opinyon e magandang laban talaga ang magaganap sa pagitan ng dalawang bida. At maliban sa kanilang laban, e mapapalaban din ang ibang mga karakter. Pero kung kayo e merong opinyon kung sino ang mananalo sa dalawang bida, e comment nyo na lang yan sa ating comment section sa ibaba.
At kung kayo nga rin ay may opinion about dyan, e-comment nyo na lang yan sa ating comment section, para malaman din namin ang inyong mga opinion. At bago nga tayo magtapos mga Lodi, e sana ay huwag niyong kakalimutan mag-like, dahil napakalaking tulong niyan para sa ating channel. At kung may bago naman dyan, e sana ay huwag niyong kakalimutan mag-subscribe, and click the bell icon para hindi ka nahuhuli sa mga latest uploads natin. Maraming salamat po.